Yun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap, mga kababayan. Ngayong araw na ito ay panibagong vlog, panibagong adventure na naman po yung uh, gagawin po natin. Kasi tara mga kalingap, mga kababayan, samahan niyo po ako. Bali, hanapin po natin dito yung uh, chairman po nila. Sami daw po ang pangalan. So may pag-ugnayan po muna tayo sa kanya. Uh, babalik po tayo dito. Kasi mayroon pa po tayo ibang uh, lugar na pupuntahan. Uh, kumbaga, parang aksidente lang po yung pagpunta po natin dito kasi nakita po natin yung karatula. Kaya madadaan din lang naman natin, eh, punta na po natin. Walang paggubat po dito. Mukhang layo pa yata mga kabayan. So, go lang tayo. J lang po tayo mga kalingap. Tuloy-tuloy lang ang uh, ating ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan, mga kapatid, mga katutubo. Ito, pagkayugan dito, sana uh, malapit lang yung mga kabahayan nila. So, napakataas na po natin. Tignan niyo po sa kabila, hanap lang po tayo ng malinis na area. Ito lang po muna tayo saglit dito. Ito po, oh. Yan. Yan, bangin na yan dyan. Pag yan, tayo, pag yan po tayo nahulog, hindi na po tayo mapupulot dyan. Sobrang taas na. Yung pa yung kabilang bundok, oh. Halos tapat na rito. So yun po mga kalingap, at uh, tignan po natin dito kung gaano po tayo kataas. Yan. May uh, kabahayan pa po doon, oh. Kung nakikita nyo.
Uh, di ko na alam. Kahit na nasa taas ako kanina, ay dito ako uh, dumadaan. Hindi ko pa alam na may daan pa pala doon. Hindi lang po natin alam kung saan po papunta yung mga lugar na yan. Ito po, sa kabila naman po bundok. Pero bundok po tayo. At uh, subukan po natin hanapin po yung bahay uh, ng kanilang uh, chairman. Kasi may mga lokal po dito na dumadaan. Yan. Ay, boss! Saglit lang po, boss. Boss, saan po ang bahay po nila chairman po dito?
Chairman sa
Sa amin ba yan?
class.
Doon pa po sa taas. Malayo pa po dito?
Dra lang no. Pag ano mo saka nimo dra, liko lang ka pabos.
Ah, sige po. Thank you. So, yun. Uh, bali na, may nakausap tayong lokal na pupuntahan po natin. So, update ko po kayo mamaya mga kalingap. So, yun po. Bali, dito, dito po tayo sa pinaka-gate po nila. Ah, may, may eskwela din pala dito. Welcome to child, uh, ayan. Child friendly, uh, child friendly school. Klo, Klolang uh, Elementary School. Ayan. Babaan nga, babaan nga po natin. Ito po. Ito po yung pinaka uh, gate po nila. Ayan. Yan po. Klolang Elementary School. Bale grade one, transfer ito. Maganda itong lugar po nila. Ayan. Tsaka kapantay na po natin yung bundok na <laughs> pinaka sa pinakamataas na rin po tayong uh, area. Yan. So wala pa po tayo nakitang uh, bahay maliban po dun sa isa. Uh, tara, at uh, hanap pa po tayo ng mga kabayan. Meron po dyan sa unahan yan. May eskwelahan, may kabahayan. Dyan sa banda dyan. Ito po, may uh, community na rin po dito. Uh, magtanong-tanong tayo dito. Magandang araw po. Pwede magtanong? Saan po dito ang bahay po ni chairman? Chairman? Ha?
Chairman sa amin.
Bye, sir.
Ha?
Sir, pangalan, sir?
Chairman ba? Chairman sa, sa amin ba pangalan nun?
Sabi?
Uh, ay, dito. Uh, okay, sige, salamat. Yung mga local po dito. Mga T'boli kayo na po? Mga T'boli. Uh, sa mga kapatid po na mga T'boli. Bali, uh, puntahan lang po natin yung kanilang chairman. Magpapaalam lang po tayo doon. So yun po mga kalingap, mga kababayan. Bali dito po ang bahay po ni chairman. Wala sila? Ay, wala.
Taga sa dahil, sir.
Bali, uh, vlogger ako.
Ay.
Kasi mayroon din akong pinupuntahan doon. Hindi ko lang tanda kung pangalan ng lugar. Kasi dinalala ko ni Sir Bantilan doon eh.
Ano na ba? Uh, early marriage sila.
Mga T'boli.
Opo. Oh, nakapag-asawa ng madalian.
Kaya nag-ano ako na ano.
Ang ilang mga anak,
Napaalam sana ako kung pwede ako mag-vlog dito sa area nyo.
uh, ano na to.
Eh wala naman si chairman. Mahirap po pagka ganito. Uh, wala pong basbas ng uh, namumuno sa lugar. At uh, nakakaya rin po kung ibabypass po natin. So yun po mga kalingap, mga kababayan. At uh, proceed po tayo sa uh, kabilang area, kabilang uh, tribo. So,
Doon sa kay ano.
kayo na.
Bago nga sa woman, babae.
Chairman. Ay, chairwoman. Sige, sige, tara. Samahan mo ako.
Hindi, ko ba?
Iwan ko na yung motor dito.
O, sir.
Sige. Tara, iwan na po natin yung motor dyan. Dyan na lang. At uh, lalakarin na lang natin. Pero susunod, sa susunod na araw, balik ako dito. Kasi mayroon din na pa akong isang pupuntahan doon. Kasi may babalikan ako doon na isang uh, ninety years old daw, na matanda.
Doon sa Rosa, no?
Okay. Ito po, bangin na po yan mga kalingap po. Punta natin yung chairman nila. Uh, chairwoman. So, ang, kumbaga sa atin po kasi pagkasabi po yung chairwoman sa atin ay mga kapitan. Pero yung chair, chairwoman po dito, uh, sila lang po yung uh, purok leader dito sa isang uh, sitio. Yan po, <laughs> yan pala sila sir, grala ba?
Kami kasi malayo yung ilog namin eh.
<laughs> Sige sir.
Okay. Dahil sa woman, ko. Sa woman.
Ito, mga typical na bahay po talaga ng mga kapatid po nating mga katutubo. Yan.
On mag-vlog.
May flowing water po sila oh.
Mag-vlog na.
Itong bahay pa.
Wala dito, sir. Wala sa Sir Roman dito, sir.
Ito may, parang may pista rito.
Natin.
May mga motor po yung pangunahing service po dito. Kasi na napakalayot po tayo nila sa kabihasnan.
Di ay.
Yan.
Sa school daw, sir. Sa
Ay, nasa school. Ngayon lang ako nakapunta dito sa lugar po nila kaya uh, magpapaalam tayo sa kanilang chairman na kung pwede tayong uh, magpunta dito sa kanila, magpahatid po ng kaunting tulong. Bata kasi po ay eh, nadaanan ko lang ito, na curious lang po ako kasi may isang iskinita kanina na paakyat dito. Kaya sin sinundan ko. Ayan, bangin na po dyan, oh. Ay. Good morning po. <laughs> Sila ma'am. Ayan. Balik kayo po yung chairman po dito. Ay, good morning po. Ako po si uh, Nestor Fuentes. Uh, ang YouTube channel ko po ay Kalingap Turak. Si ma'am po ay teacher po dito.
Yes po, teacher at the same time, first kagawa din po.
Hello. Hello po ma'am. Uh, bali, ah, uh, napagod ako, saglit. <laughs> Eh kung sakasakaling magpapaalam po sana ako kung pwedeng uh, mag-vlog po sa inyo dito sa susunod na araw.
Ang ano po?
Na mag-vlog po sa mga susunod na araw.
Ano lang po ha, kahit ano ko muna itong ano. Dai!
Napagod ako sa pakyat. <laughs> Di pa.
Agad dito mo tayo kaya mainit.
Okay po. May, may sama ko na po kayo sa vlog, mama.
Sige po.
Yan. Kasi mama, may may pinapuntahan din po ako doon. Mga tribo din po ng mga tribo at saka mablaan.
Opo.
Eh, nakita ko lang po yung daan, pakyat dito sa may highway.
Opo, nakita mo yung tar, ano doon, signage?
Mm.
Ah, yung signage po.
Opo.
Kaya binaybay ko lang po.
Ah, sige.
Kaya, eh magpapaalam po sana ko sa inyo kung, kung pwede na itong mga susunod po na mga araw, ah, di ko pa alam kung kailan po.
Tapos
Um, pwede ba ang magpunta dito sa purok po ninyo para mag-vlog po?
Ayun po.
Pwede, pwede.
Welcome na welcome po.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Kasi di na kasi ako pumapasok sa isang lugar, hindi po muna ako nagpapaalam sa namumuno. Mahirap po kasi.
Opo.
<laughs> Siyempre bilang respeto po yun, no?
Ah.
Opo.
Sige po. Mga sa mga susunod na araw, anong araw po yan?
Ah, di ko pa ma... Basta, mas maganda po siguro ma'am kung mayroon po. Eh, contact na lang po ako sa inyo.
Pwede. Kanila number ba sa ko diri.
Si ma'am na.
Usay kay sa pan.
Ah, sa Facebook po. Mas okay.
Ah, sa Facebook po, po.
Ah,
Ito, ang Facebook ko po ma'am ay Kalingap Turak. Yun din po yung aking YouTube channel.
ay sige po. Saan po? Kalingap?
Opo, yan po.
Kalingap Turak.
Opo, yan din, yan po yung Facebook ko at ayan din po yung uh, YouTube channel ko.
Kalingap Turak.
Opo.
Makikita niyo rin po dyan, ma'am, yung mga pinupuntahan kong mga lugar.
Lugar. Ah, ito.
Opo.
Kalingap Turak. Ayan po. Na-follow. Naka-follow na ako. I-follow ko na lang siya.
Opo, ma'am. Okay po, ma'am. Ma'am, maging sa YouTube po sana, ma'am, kung di po kalabisan. <laughs>
Ah, okay po. Sige, pag na ano ko yung check ko yung YouTube po.
Uh,
YouTube.
yan po yung mga ano na lang po yan, yung mga ano ko na lang.
Ayan. Sige.
Uh, paano, ma'am? Maraming maraming salamat po, ma'am. Ulit.
Sige po.
Maraming salamat po at punta po po sa kabilang tribo.
Sige po. God bless. Ingat po kayo.
God bless din po. So, yun po mga kalingap, mga kababayan, at uh, nakapagpaalam na rin po tayo kay chairwoman at saka kay, kay ma'am, isang teacher po dito at uh, siya rin po ay isa pong kagawad. Uh, sige po mga kalingap, mga kababayan, at uh, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.